Pili pa tayo, guys. Good morning sa lahat. Ito, mas mura-mura. Hindi ako magtatagal. Dapat mabilis lang ako at naghihintay ang aking bana, guys. At mamamalengke pa ako. <laughs> Hanap tayo na mas mura. 85. Pambahay lang naman, guys. Gusto ko malambot. Ayoko ng matigas. 105. Matigas siya. Ayoko niyan. 200. Ayoko niyan 200. Ayan yung 69. Gusto ko. Pero matigas. Ayoko na matigas. Gusto ko yung malambot apakan. Malambot apakan tapos maganda ang kulay. Ayan, parang pang beach. Hindi, magkano kaya ito? Ayan, 69. Okay na. Kasya kaya ito sa akin? Parang malaki. Ano pa tayo? Ito. Pero ayoko ng kulay. Mas gusto ko pa ang white o red. Ito na siguro. Sukat ko nga.